Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa gustong magawa na pangarap, at maingat sa pagsasalita para laging may matahimik na araw, at sa trabaho ay masinop na dapat na magagawa, at hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa bagong mga makakausap. Kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy, maaruga sa magulang at sa pamilya, para laging may good energy ng swerte na naiipon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color pink number ten, number nineteen at number seventeen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga ginagawa at hindi basta sumusuko sa mga pangarap sa buhay na gustong magawa, ang mata ay mapanuri na matalino ang kaisipan, at laging nasa isipan ang pagiging masipag, ay kayang makagawa ng ikakasaya sa pamumuhay, maingat sa kinikilos at ganoon din sa mga sinasabi para walang makakaaway na tao. Sa buhay ay masaya sa mga ginagawa, na nagbibigay ng positive energy ng swerte. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green number twenty-four, number twenty at number thirty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Una na makagawa ng pangarap na may tuloy para sa ikakaganda ng pamumuhay, may ugaling masipag, mas gusto ang gumawa ng mag-isa, wala sa isipan ang makipagkwentuhan dahil mas gusto ang magtrabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging may malusog na katawan, at kung sa pamilya ang gusto ay usapan na masasaya, kung sa trabaho ay ayaw nang naabala sa mga ginagawa, pero may ugaling matapang na handang ilabas kung kailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number eleven, number nineteen at number thirty-two. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gawain at laging naninigurado sa mga sinasabi, at laging uunahin na makagawa na mapasaya ang buhay pamilya, at ayaw ng usapang may kinalaman sa pera ngayong araw. Maingat sa kinikitang pera, at ayaw ng usapan ng utangan ng pera. Sa trabaho ay masipag, na maging matyaga para makagawa na makapag-ipon ng maayos para mapaganda ang kinabukasan ng pamilya, matapat sa sarili at sa trabaho para walang alalahanin na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirty-four, number fifteen at number nineteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa pamumuhay, dahil doon talaga makakagawa ng pag-asenso sa pamumuhay ang nasa isipan, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, at may striktong ugali para makagawa ng maayos na gawain, may katapangan ang ugali dahil ayaw ng abala sa trabaho. Madisiplina, hindi ubra sa kanya ang suhulan ng pera, maaruga sa pamilya ang gusto, ay laging nakakaluwag sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-two, number twenty-nine at number thirty-five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho sa mga ginagawa ay maingat para magkaroon ng masayang buhay, at laging naninigurado sa dapat na gagawin at sasabihin sa mga kausap. Sa tahanan ay maaruga sa pamumuhay ng pamilya lalo na sa mga kalusugan, at inuuna ang paggawa ng plano bago gagawa ng isang bagay na gagawin, nang makakaiwas sa mga biglaang problema. Wala sa isipan na magselos, may tiwala sa minamahal, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-seven, number fifteen at number ten. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mapanuri at bago may gagawin ay gagawa ng plano o mga sasabihin sa mga kausap para walang makuhang problema, at magmamasid muna sa mga kausap para walang maging kaaway sa buhay, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, para walang babayaran na utang na loob. At sa gawain ay laging maingat at ganoon din sa tahanan, maingat sa pagsasalita sa tahanan, para laging may good vibes ng swerte ang bahay at hindi kagad nagtitiwala kahit pa matagal ng kasama lalo na sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number six at number nineteen at number twenty-four. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali na hindi basta makukuha sa usapang suhulan ng pera, at mahaba ang pasensya sa dapat na gagawin, pero may natatagong katapangan na ugali na madisiplina, at laging masaya sa mga ginagawa para mabigyan ng maligayang buhay ang pamilya, matapat sa ginagawa para laging may good energy ng pag-angat ng pagkita ng pera, at pag may nasabi ay hindi kayang masuhulan, may isang salita na paninindigan, at hindi makukuha sa usapang suhulan ng pera, maingat, at hindi naman magpapautang ng pera para sa pamilya. Ang kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number nineteen, number twenty-four at number thirty-two. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay matapat at ayaw nakikisuyo sa ibang tao, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa.
At kung sa trabaho hindi basta kayang maisahan, may matalinong isipan at hindi makukuha sa suhulan ng pera, matapat sa mga gagawin at hindi gagawa ng isang trabaho nang walang plano para makaiwas sa suliranin, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number eleven, number thirty-four at number thirty-two. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ang gusto ay masasayang pag-uusap, at sa gawain sa trabaho ay masinop ng patuloy, na may mahabang pagkakakitaan, at hindi makukuha sa mga usapan na lagayan ng pera, at ayaw ng mga usapang may pagmumura lalo na sa pamamahay, matyaga sa mga
Dapat na matapos na trabaho, may paninindigan sa mga sinasabi at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, at ayaw kong mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number eleven at number nineteen.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto, at gagawa ng hindi masalita. Kung sa trabaho, at may masungit na ugali para ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain, laging gumagawa ng masikap sa buhay na masipag, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, laging nag-iipon ng pera para may magagamit sa oras ng emergency. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-four, number thirty-one at number ten. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at hindi makukuha sa suhulan ng pera, mas gusto na kumita ng pinaghirapan kaysa mga biglaang pera, at may maselang ugali sa mga dapat na gagawin sa trabaho para makagawa ang ikakaasenso sa pamumuhay.
At laging may plano na aayusin bago gagawa ng isang bagay na trabaho, para laging naaayon ang maging resulta sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema, laging inuunan na pasayahin ang buhay pamilya, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-two, number seventeen at number thirty-four.